Ito ang slushy drinks na nagsimula pa sa India at Thailand at ngayon ay nandito na ito ngayon sa Pilipinas. Una itong nakita doon sa may Caloocan at ngayon ay makikita na natin dito ngayon sa may Ugbo, Tondo, Maynila. Makikita natin dito na back and forth yung paggalaw nitong slushy machine para makabuo nitong pinong yelo at may kasama ng kunting tubig sa laman mismo ng bote.
Thai slushy!
Dito sa Ugbo, Tondo, Manila ay kilala itong Tornado Thai Slushy Drinks na kung saan binebenta nila ito ng 60 pesos.
60 pesos po, may nata na may syrup na pong kasama, ma'am. Iba po yung sa akin. Meron po tayong chocolate, ma'am, na flavor. Baka gusto niyo. Opo, master, chocolate.
60 pesos isang order. 60 pesos.
May 30 pesos po, soda only lang po.
Ah, may 30.
Isa po, master.
Oo.
Ano ko wala? Sprite Royal.
Ito na lang. Kaya.
May syrup yan, wala. Ito po.
Oo. Walang, may syrup, ganun din.
Pag may syrup po, 60 pesos po.
60.
Ano po?
Ang may syrup na para try natin.
Ah, ma'am, meron po, ano po ba?
Bestseller niya yan.
Bata po ba inom? Ay po, ma'am. Pwede po tayong mag-ano, ma'am, Sprite with green apple or Sprite. Eh, yun!
Yun.
Tornado, oh, kita mo yun, master. Yan po, isa pa ulit, oh.
Yan ma'am.
Okay. Ako naman kay madam. Ito, madam, oh. Saan yung panghalo ko? Saan yung panghalo? Ay, wala ko. Ama mo. Uy.
Guys, ito tayo ngayon sa may Ugbo, Tondo, Manila guys. Check natin dito yung mga talagang trending na pagkain dito guys sa may Ugbo, Tondo, Manila.
Tuwing gabi ay dinadayo talaga itong Ugbo, Tondo, Manila dahil sa kanilang maraming mga street food dito na binebenta na talaga namang patok ngayon sa panlasa nating mga Pilipino. At dito ay nag-ikot-ikot ako para makita itong mga trending na pagkain at mga inumin dito sa may Ugbo, Tondo, Manila. At nakita ko nga itong trending na slushy drinks dito sa may Ugbo, Tondo, Manila na kung saan nakita ito sa may Caloocan at ngayon nandito na sa may Ugbo, Tondo, Manila.
Yes, madam. Ayun na, oh, nararamdaman ko na mababasag na siya, oh. Oh, master, oh, konting kaway muna dyan, oh. Kala nyo, soft drinks lang to, may katayan din dito.
Ayan na, konti na lang, ilang kilo, master. Ay, soft drinks pala, ilang soft drinks. Lagi ro, napakalupit naman ni master.
1,
Ay, uro ka bukas, oh.
1, 2, 3.
Aray, ganda na.
Thank you.
Yun.
50 lang din.
Makikita natin dito na back and forth yung pag-ikot nitong slushy machine na kung saan nakakagawa ito ng pinong yelo. At una itong nakilala sa may Thailand at India. At ngayon ay nandito na ngayon sa Pilipinas na hindi mo na kailangan pumunta ng Thailand o India para makatikim nitong Thai slushy na drinks. Una nga itong nakita doon sa may Caloocan at ngayon mayroon na rin dito sa may Ugbo, Tondo, Maynila. At ngayon ay trending na itong Tornado Thai Slushy drinks dito sa may Ugbo. At binibenta nila itong Thai Slushy drinks sa halagang 60 pesos.
60 pesos po may nata na may syrup na pong kasama, ma'am. Iba po yung sa kanya.
Ay, ito, ma'am. Meron po tayong chocolate, ma'am, na flavor. Baka gusto niyo.
60 pesos isang order.
Opo, Master Choco.
60 pesos.
May 30 pesos po soda only lang po.
Ah, may 30.
Isa po, Master.
South po.
Anong mas bestseller sa inyo? I'm buying, why?
Meron din pala rito yun guys, oh. Yung tornado.
Sa inyo po, master.
Try to ano, Master.
Walang nata to kapatid.
Wala. Try to Royal.
Ito na lang. Ayan.
May syrup yan, wala.
Ito po.
Walang may syrup, ganun din.
Pag may zero po, 60 pesos po.
60.
Ano po?
Ang may syrup na para ano. Try natin.
Ah, ma'am, meron pong, ano po ba, bata po ba inom?
Bestseller niya yan.
Ay po, ma'am. Pwede po tayong mag-ano, ma'am, Sprite with green apple or Sprite. Eh, yun!
Yun.
Tornado, oh, kita mo yun, master. Yan po, isa pa ulit, oh.
Yan naman.
Okay. Ako naman kay madam. Ito, madam, oh. Saan yung panghalo ko? Saan yung panghalo? Ay, wala ko. Ama mo. Uy.
At ito na nga yung aking na-order na slushy drinks. Dito ay pwede ka mamili kung anong flavor na gusto mo. So marami silang flavor na available. Mayroong grapes, mayroong apple, mayroong strawberry. Napakadaming flavor dito na inyong mapagpipilian. Parang Slurpee lang ito ng sikat na convenience store na ginamitan nitong slushy machine na para makagawa ng crystallized o pinong yelo. At dito ay makakabili ka sa halagang 60 pesos. Mayroon na siyang kasamang syrup. So mamimili ka na lang ng mga syrup na gusto mo na talaga namang napakadami syrup nila na available. So yung kanilang mga drinks, mayroon silang Sprite, Royal, at depende sa available nila na drinks na meron dito na inyong mapagpipilian. Talagang trending ito ngayon yung slushy drinks dito sa may Ugbo Tondo, Maynila at pwede nitong puntahan tuwing gabi. Available sila dito na nagtitinda nitong Thai slushy drinks. Hanggang dito na lang muna guys ang aking ginawang video ngayong araw at magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na vlog. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta.